Good morning guys. Uh, ngayong araw guys, pag, pag-uusapan natin yung tungkol sa pagro-road test. Uh, alam naman natin na yung pagro-road test ay napaka-importante, lalo na kung ang binibili natin ay mga second hand. Ganon din dito sa amin sa Yarda. Bago namin i-pull out yung isang unit, pinupula, uh, niro-road test ko muna yan. So bago tayo magsimula kung ano-ano yung ginagawa ko sa pagro-road test, uh, yung pag-road test kasi importante yan, lalo na pag second hand yung bibilin mo. Uh, kailangan mong malaman yung takbo, kung maganda pa, kung yung mga bushing hindi gumaga, uh, maluluwag na, may preno, at kung gumagana yung mga clutch, kung maayos pa. Kaya bago natin, bago ako mag-umpisa, uh, isang uh, disclaimer muna na lahat ng sasabihin ko, ibabanggitin ko ay pawang sariling ano, sariling experience ko lamang. Uh, kung meron man akong nakalimutan, paki-comment na lang, tapos sa susunod isasama ko yun sa pagro-road test ko. So mag-umpisa na tayo. Una guys, pag nagro-road test ako, lalo na dito sa amin, puro mga truck yung ginagawa namin. Ang unang-unang chinecheck ko dyan is yung hangin. Uh, kung yung hangin ay nasa tamang number na, halimbawa nine or ten, dapat nasa tama na siya. Kasi kung kulang yung hangin, mahirap apakan yung clutch tapos walang preno. So dapat yung hangin ay nasa tama na tapos walang leaking. Kaya yan ang unang-una kong chinecheck, yung hangin. Pangalawa naman, clutch. Uh, yung clutch kasi kailangan pag inapakan mo yung clutch, hindi lumulubog. Kasi yung iba nun lumulubog. Ngayon, pagka lumulubog, hindi mo maikakambyo yan. No, ngayon, pangalawang checkin ko dyan is yung clutch. Kailangan may kambing. Kailangan pag check mo ng clutch, kailangan pag check mo ng clutch niya, mas maayos para maipasok mo yung cambio kung maganda. So, yun yung pangalawa, clutch. Kasi doon mo rin malalaman sa clutch kung uh, dapat na bang palitan yung clutch lining. Pero bago natin pag-usapan yung sa mga clutch lining, sa susunod na yon. Bale, yung lang sa pag-road test ko. Kailangan maganda yung clutch. Pag apak mo, dapat maipapasok mo yung cambio ng maayos. Yan yung pangalawa. Pangatlo naman is yung cambio. Dapat yung cambio, lahat ng gear pumapasok. Pag apak mo ng clutch, lahat ng gear pumapasok. Tapos wala siyang sayad, hindi siya sumasayad sa kahit saan. Tapos malambot, kailangan hindi dapat matigas. Yan yung pangalawa, ah, pangatlong chichikin na chinecheck ko, cambio. Pang-apat naman is preno.
Ah, dapat yung preno, maayos yung preno, pag apak mo, ah, sabay-sabay silang apat, o kung hindi man, mahuhuli yung unahan ng konti. Dapat ganun, may delay ng konti. Pero dapat pumipreno yung apat na gulong, o kung hindi man apat, ah, sampung gulong, may preno siya sabay-sabay, likod at harap dapat sabay-sabay siyang pumipreno. Yun yung ano, ah, pag tumatakbo na siya, pag apak mo, bibiglain ko yung preno nun, dapat pag preno, hindi siya lilingon sa kaliwa o sa kanan. Pag dire-diretso yung pag-apak ng preno, pag dire-diretso, ibig sabihin pantay-pantay yon. Ngayon, pag may lumiko ng kaliwa o kanan, ibig sabihin meron ka dapat i-adjust. Yan yung huli kong chinecheck sa pag pagro-road test. Ngayon, yung iba naman, ah, halimbawa, yung mga langis, gano'n. Sa, sa susunod na natin pag-uusapan yan guys. Ah, sa ngayon, yung pagro-road test ko lang muna yung pag-uusapan natin. Ah, yun, yun, yun lang yung mga basic na dapat tignan. O, hangin, clutch, ah, cambio, preno. Yan lang yung basic. Yung kung mga tunog ng makina, ah, sa, sa, sa susunod na natin pag-usapan yan. Ah, sa ngayon, yun lang muna, apat. At uh, kung meron man akong nakalimutan guys, paki-comment na lang. Pag, sa susunod na pagro-road test ko, isasama ko na siya. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat.